<laughs> Gulat siya. Ang po, naabutan po natin si Kuya Rolly na kasalukuyang gumagawa po ng kanyang bahay. Dumating po yung ano kapon, yung pintura.
Oo, dumating. Itim naman.
Ano pa?
Kulay itim.
Eh, blue yun ah.
Blue ba yun?
Opo, blue yun.
Wala ka na, akala ko itim.
Ano pa po yung kasama niya? Vulcaseal.
Oh, meron.
Ah, ayos po.
Ay, rubber.
Hindi po kami nakapunta kahapon, kuya.
Oo.
Medyo busy po kasi. Yung mga anak niyo po, pumasok.
Pumasok eh.
Doon na po daw sila kumakain pala, no? Dalawa.
Oo, doon na.
Hindi, maganda po. Yung isang pinolik po, may kasama po kayong gagawa.
Half lang ako, yung kalahati lang magagamit ko doon.
Dito lang po ah.
Oo, kalahati lang.
Saan niyo po ilalagay yung iba?
Yung buo sa loob na. Yung kalahati, sa ko lalagay dito.
Pwede pong pintuan yun.
Ha?
Pwede pong pintuan.
Oo, pwede.
Kaya, dumating po ba yung ano? Yung rubber?
Oo, andyan. Kasi lang.
Andyan? Kala ko wala. Ito na lang po yung ano, no? Papalitan natin, no?
Oo, ito lang. Oo, pwede.
Ito lang, sakayan. Tapos, pwede pong pintuan yun, eh, alam ko.
Kalahati lang yun.
Ganyan yung pintuan namin eh.
Oo.
<laughs> Ganun lang pintuan namin sa ano, bahay. May kulang pa po ba? Ito po yung mga bagong yero. Kaso, ba't di pa natin dinagdagan to, kuya? Matibay pa ba yan?
Di ba yung sinaunang yero yun eh.
Hindi pwede kay Boss Toyo. <laughs> Pwede benta yan. <laughs> Mahal na yung mga ano eh, di ba?
Ito niyo. Mm. Piturahan lang yun. Magiging bago na no.
Ayos na. Tapos, ito yung rarabiran. Ito po yung rarabiran natin. Yung rubber na binili. Papalitan na po ito.
Pagkayari ko ito naman susunod ko.
Tapos, mahuli na po yung pintura, no?
Mm.
Sige po. Tapos, ito yung isang pinolik. Ito, naka-plastic naman to, kuya. Ito po yung mga binigay ng mga ano, nakapanood po kay kuya. Ito po kuya, from Hong Kong po. Ayaw pong magpakilala. Ito po. Tapos yung kutsyon, tapos tong unan. Yung nagbigay po ng ano, 5K saka 8K na eh.
Ano?
Sir John Paul po. Tapos ito po, sa followers po natin yung nagbigay po ng bigas na ayaw din magpakilala.
Ay.
Saka may kasama po siyang mga ganito. Ito, meron pa pong Colgate. Kasi may darating pong chicks kayo eh. <laughs> Ayos lang po ba yan?
Mhm.
<laughs> Tapos, ito po, pandagdag ng platito yata to. Mga baso. Ayan po. Ano pong masasabi nyo sa ano, mga nagbigay kuya?
Thank you very much po sa mga nagbigay. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Masaya po ba kayo?
Ano po, masaya masaya po.
Paano po nyo maano yung saya nyo ngayon? Kung iyayin tulad nyo, ano? Ihahalin tulad nyo sa una na pagpunta ko dito.
Ay, mas makon po ako ngayon. Mas grabing saya naman po.
Saka po, ito po yung binigay na pag ganun po ng pera kuya. Anong pera? <laughs> Walang kamay.
Pera.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Bali yan pong nagbigay dyan, ayaw pong magpakilala. Ay, gusto yata yung isa. Wait nga lang.
Check mo muna.
Ayan, bali chinek ko po yung ano, yung listahan ko po. Ayaw pong magpakilala nung nagbigay ng 1.5 saka 2K. Tapos may nagbigay pa po ng 5K, hindi pa po pumapasok sa account ko.
Oh.
Kaya ano pong masasabi nyo sa mga nagbigay po?
Maraming maraming salamat po. Thank you po very much po sa inyo lahat.
Ang nagbigay po daw niyan yung ano, yung ex mo.
Oh.
Yung ex mo.
Oh. Wala akong ex.
<laughs> Ex-girlfriend, hindi ex-asawa. Joke lang. <laughs> Parang may naisip ka, sino po ba yun?
Oh, wala ko yung asawa ko lang.
Ay, wala po kayo naging ibang ex?
Wala.
Wala po. Okay na po ba itong mga to?
Okay na po yan. Yeah.
Ay, ito po, buksan po natin. Para makita natin.
Bumili ka na ng takuri mo.
Ito po. Okay, buksan natin. Makatayo ka ba dyan? Buksan. Kayo na lang po pala.
Ilalim daddy.
Ah?
Yung ilalim dapat para pataas.
Ayaw nga, no.
Yan, Kuya Rolly.
Ayan kaya. Ano pong masasabi niyo sa ano? Mga natatanggap po nating biyaya.
Maraming maraming salamat po sa biyayang binigay niyo.
May kulang pa po ba?
Ayun.
Ano pong kulang sa tingin mo?
Yan lang po ano.
Haligi ng tanan?
Siya nga haligi.
Ay, ilaw pala.
Wala.
Ilaw.
Hindi na po yun.
Mayroon lang pong solar, no?
Mamo, meron lang.
<laughs> Sige po kaya. Ay, ito, mga gamit to kaya. Eh, ano mo na lang to. Panglatag doon, no? Sa ilalim ng yun.
Oh, diyan.
Ano po?
Oh.
Tapos ito, alam ko meron namang ano to eh.
Ano kaya? Ay, ano?
Ganda ng unan.
Punda ng unan. Ito, kumot. Kumot, no? Tag-isa sila.
Bedsheet.
Kumot.
Di bedsheet.
Pwede din. Bahala na si Kuya Rolly.
Ayusin mo na kaya para mabidyo na. Para sa susunod eh.
Ayusin po natin. Naalis nyo na po ba yung mga ano?
Hindi pa eh.
Ay, hindi pa. Hindi pa daw naalis. Paano sino pong kasama niyong mag-ayos?
Patulong na lang ako mamaya.
Kayo na lang ba? Sure po kayo? O kahit ako na.
Baka lumusot ka nga doon.
Ay, hindi pa pala gawa, no?
Hindi pa eh.
Hindi pa gawa yung ano. Ala pa po yung mga kawayan, no?
Baka lumusot ka doon sa may sahig.
Kailan daw po ba yung kawayan?
Baka bukas.
Yung sa binigay pong pera, ano pong gagawin nyo? Para malaman din po ng mga nagbigay.
Bibili ko ng waling kulang na gamit dito.
Kahit ano po siguro. Ano pa po bang kulang?
Yung kawayan ng pag-iipit ko doon sa may rubber.
Tapos pang budget nyo po sa mga bata, no?
Mo.
Pangkain yung iba. Meron pa po, may pera pa po sa akin. Hinihintay ko lang po yung iba. Tapos hindi ko po pwedeng ibigay lahat kasi nga yung pinapagawa kong bike.
Oo, yung motor.
<laughs> Motor.
Motor yung nakita ko eh.
<laughs> Nakita na pala. Yung motor pala. Sige po, ganun lang ko yan, no?
Oo.
Kasi hindi din po pwedeng mawala sa akin yung ano, yung ibang pera kasi nga meron pang yung bibiling ko pang iba po na request nila. Kasi hindi naman po pera. Yung iba kasi nagsasabi na ba't daw di ko binibigay yung pera. Eh, yung iba kasi, ang gustong yung binibigay na pera pambili ng kung ano-ano. Groceries, ganun, oo.
Yung grocery, ayaw nilang pera ibigay sa'yo.
Yung iba naman po, sinasabing pera, yun yung binibigay ko po. Pero yung iba po, pag may natira po sa ano, bibigay ko po sa inyo. Lalo yung marami na pong magbigay. Saka may mga bibigay pa po eh. Mga nag-chat po na pagsahod, next week, ganun po yung mga sinasabi. Ganun na lang. Ano po ba ang talent niyo, kuya?
Wala.
Wala? Yung talagang gagawa lang ng ano, bahay.
Kanta. Kantay mo si Kuya para maano na sila.
Oh, baka bumalik yung ano.
Ako, hindi ko na kailangan yun.
Hindi na. Sabi nga po nila eh, paano kung bumalik yung kasi meron ng mga natatanggap si Kuya Rolly. Yun yung mga comment nila, hindi ako yun ah. Oh. Ano pong masasabi niyo sa mga tanong na yun?
Ako, ayoko nang balikan yung asawa ko. Ayoko na. Tama na sa akin tatlong anak ko.
Sa isang asawa.
Hindi ko.
<laughs> Ibang asawa.
Ah.
<laughs> Iba naman ah. Wag na, hindi na po.
Hindi na.
Ah, sige po kuya, ganun na lang po.
Oo.
Sana pagbalik natin, mayroon ng kulay yung ano, yung bubong.
Mapipinturahan ko yan. Pagkayari ko lang nun.
Kayo lang din po magpipintura? Kuya Rolly din po magpipintura ng bahay niya.
I-request ko lang yung thermos saka yung takuri. <laughs> Ay, nakalimutan ko.
Sige pa, meron pa nang pambili doon eh.
Hindi, pagka meron na wala.
Hindi po, meron doon kasi nga yung ano, yun yung 5K yung ano niya. Halos, ala pa namang ano yan. Magkano ba yung bedsheet? 2.6? Ay, yung bed, 2.6 no? 2.6 yun eh. Kasi 2.9, di ba? Less 10%.
2.6.
Yung unan.
Yung unan, 280 ata to.
Mga 3K yata.
Mga 3K ka muna po. Tapos, meron ka pang 2K. Thermos pa. Yung lalagyan ng mainit na tubig, no?
Oo. Saka yung takuring ko.
Saka, takore.
May tasa na gano'n. Ayun na, may tasa na.
Yung tasa. Meron. Sige po kaya.
Okay pa.
Thank you, thank you.
Maraming salamat.
Sige po. May manok pa pa kayo, Rolly, ah.
Oo.
Pwede ulamin yan.
Pumayat na nga.
Pwede siguro yun, no? Ang kaya lang, kaso lang
Ito po yung
Ang ganito. Tok-tok dun eh.
loob.
Kasi pagka hindi ka kuman dito tumungtong sa matigas, lulusot ka.
Ito po ba yung mga binigay na, ano?
Opo, yan po.
Notebook?
Mm.
Ang dami pala, no? O luma na iba?
Yung iba luma yan sa taas.
Ah. Yung iba po na, ano, mga gamit nyo, yung mga unan. Ano nyo na lang po?
Ay, yung mga una, yung mga damit lang yan ang pinaglumaan ng mga anak ko, ginagawa ko unan.
Ay, yung ano nyo?
Yung unan namin.
Ginagawa nyong unan?
Mm.
Nako.
Oh, may bago na sila.
Tapos yung mga bokbok.
Ito, marupok na to. Lulusot na.
Oo nga, ano.
Mm. Eh, pag tumapak ka dyan, lulusot ka doon.
Hmm. <laughs>
Kaya dito ako tumatapak sa matitigas.
Ah, dyan yung ipapatong nyo yung ano, pinolik.
Oo, dyan.